Okay, Joseph. May kinakausap. Mukhang may bubudulin na naman. <laughs> Dito kami sa papuntang Wawa. Ano kami? Magbibiting OI. Backdoor kami dadaan sa battery. Okay. Dito kami sa may ano. Gumawa si Joseph ng bagong daan. Nagsawa na rin sa tulay sa kabila. Dito kami dadaan ngayon sa may ano. Papuntang Bulacan. Tubig dadaan. <laughs> Hindi, may daan yan pre. Kaso ano, lulublob tayo. Sige, maganda yan pre. Sige. Walang dadaan pero tao lang. Astig niyan pre ah. Astig niyan. Sige, pasok pre. Kaya yan. Ganda oh. Ang saya nga oh. River crossing.
River crossing. Bakit dyan naligo?
Kaya po. Tumawid. Bike.
Gago,
Pre, tanggalin natin yung ano pre. Kaya pre? Go. Puta, repack pre. Ah, lakas pre. Para tayo nga. <laughs> Ang saya pre, gagi.
Gago pre, lakas ng agos.
Eh, kaya yan. Ang ganda oh. Woo, river crossing, ganda oh.
Crossing.
Ang Joseph oh, repack, repack, repack.
Tayo pa sapatos.
Ang saya, gagi, may mamimingwit pa oh. Ang ganda pala dumaan dito, doon kami. Oh, pre, kaya video muna pre.
Wala pa na.
Video tayo. Ang ganda ng ano oh. Ang lupit kaagad ng ano natin ah. Ganda oh. Eh. Oh, dito kami sa ano. Ipo daw. <laughs> May naliligo kanina ron ah.
Eh. Dito.
Talo nga pre. <laughs> Ganda oh. First time mo na rito pre?
Pinahuli ko sila yun.
Ah.
Thank you. Ano, kagad, ano kagad ako. Nadali ka talaga yan. Ano, wala, wala.
Pre. Pag inigop ka niyan pre, puta sigurado. Doon ka tatagos oh. Ito yung butas na yan.
Pre, gusto mo, pre?
Pre. May ano oh. May
Ano kang ano?
Dalag, pre, palakang dalag.
Wala ka yan, pre.
Palakang dalag.
Wala pang dalag.
Ah, ganda. Ayun, palakang dalag.
Di ba yung lumulobo? Gumagano'n.
Eh, palakang dalag yan.
Stig ah. Sa tayo, pre, kanan, diretso. Ha?
Diretso.
Diretso lang?
Kung nga tayo na daanan eh. Hindi ko pa nga nadadaanan eh.
<laughs> First time ko lang dumaan doon ah. Sarap ah. Di ba dyan sa kanan?
Dapat dyan tayo dapat dadaan. Pero dito tayo dadaan. Dito yan.
Sa highway?
Makakatagos tayo.
May suraw dito, di ba? Ah, ito. Okay. Yan ba daan, pre? <laughs>
Ito nga ang daan.
Uwi na.
<laughs>
Mas madali pa sa kabila.
Madali sa kabila.
<laughs> Hindi, kakanan tayo, pre, sa taas. Kanan. Pero matarik ah.
Parang sementado naman.
Oo.
Madulas dyan, malumot yun.
Kala ko sa kaliwa eh.
Malumot yun, malumot.
Oo.
Ay, ganda, aso.
Kulud. Christian Church.
Husky.
Labas. Labas pawis ka agad.
Sure ka. Ngayon pa lang kami nakadaan dito first time.
Sure. <laughs> Kaya wala sumasama sa'yo, pre.
<laughs>
<laughs> Hindi naniniwala sa'yo, pre. Sabi mo, madali rin daan eh.
Madali daan.
May ahon pala.
<laughs> Ahon eh.
May tubig pa. Una ka, pre.
Yung ang ganda oh.
Sige, pre. Papasok sa'yo ito.
Videoan mo na lang.
Sige, gagawin ganda oh.
<laughs> Videoan mo lang ang ganda.
Una ka.
Oh, ito na.
Pwede kanta ito ng Counter Road.
Para tayo ano tayo dito na.
Grabe, parang bumalik dati.
Nakapasok tayo ng ano, enchanted.
Pre, parang bumalik ako sa pagkabata. Ito yung bahay namin dati oh. Lugar namin. Oh, gagi, ganitong ganito.
Morning.
Ngayon, mga ganyan edad ako.
Oh, tingnan mo, trail pa.
Gago, ang saya nga oh.
Baka may daan dun. <laughs>
<laughs> Ano naman may daan dito?
Lahat na makita, ano, daanan.
Gago, ang ganda oh.
<laughs>
Eh, walang daanan. <laughs> Balik po kayo.
Eh, walang daanan.
Dead end po rito.
Dead end pala yung dulo.
Buti nagsandas ako. Eee. Ganda, pre. May trail.
1, 3.
Woo! Saya oh. Aray ko ah.
Ang ano, wala pa nga tayo pagbuka trail, dito na kagad tayo sa trail.
Saya gagi.
<laughs>
<laughs> Gagi, saya nga rito. Oh. Para tayong bumalik nung ano, 80s, ay 90s. No. Woo! Saya gagi. Light trail lang. Parang gravel. No?
Nakakaalam pala dito tayo dumaan.
<laughs> May walang daan. Pre, may daan ba dyan dito, pre?
Ano wala daanan?
<laughs> Parang walang daan dyan ah.
Tama ba? <laughs>
Ano tayo? Sir, may daan dito? Saan papunta to?
Bangkal?
Bangkal. May tagos dito sa may ano? Sa may jeeper?
Oo. Thank you.
Ah, pwede. Salamat.
Salamat.
Okay, dito na kami sa trail. Kaya naman daw. <laughs> Tangina putik pre, gago, naka-video ka. Pasisemplang. Pre, huwag ka sumemplang. <laughs>
Madulas pre!
Oo. Sige, dahan-dahan lang. Gago, ang saya. Ang ganda oh. <laughs> Pre, dito natin daan sila pre. Gago, may harang ah. May harang. Ay, kaliwa pre. Tangina mo pre, may daan ba dyan pala pre? May aso eh. Masak mo rin tayo dyan, oh. Dito sa kaliwa pre. Dito ba?
Dito yata, dito.
Dito, dito.
Dito.
Huwag ka papasok dyan, trespassing kita.
Hindi, bawal dito.
Pre, puta, ang ganda ng ginawa mo pre. <laughs> Adventure to pre. <laughs>
<laughs> Ewan ko pa ganda yung daan natin.
Sige, dito. May daanan eh. Ang ganda niyan pre oh.
Ano?
Sa taas oh. May resort. Ayun parang ano. Ah, tawag doon. Pre, sapa to pre ah. May daan ba?
Tatawid tayo sa river.
<laughs> Tangina. Doon gago, tatawid ang kasapa. <laughs> Tangina ng daanan niya. Bumutas ang puta.
Tatawid tayo sa river.
Sabi nila, ay, may daan dyan. May daan nga ni.
Pre, nabidyo.
<laughs> Pinahirap yung sarili ang puta.
Tayo na, may bago tayong ano.
Buhat bike.
Mabilis mo na daan.
Yung daanan, no? Pukin ng daanan yan, oo. May bornal pre, gasa ka dyan pre, oh. <laughs> Buhat bike ang puta. Pre, river crossing to pre ah. Tangina, may bago naman tayo ruta pre.
Pinagandang daanan. Pag si ano, natataw.
<laughs> Pre, river crossing pre ah. Ah, dyan, sa kanan, kaliwa.
Ano, tingnan. Dito.
Ah, ibang ruta to pre ah. Gumawa ka ng daan ah.
Yung papuntang ano? Wala pala, budol. <laughs>
<laughs> Kakanan yata dyan pre.
Ah.
Okay, tapos na yung light trail.
Meron pa to. Pero ganito lang.
Ah, dito yung tagos dun pre, sa may sapa pre. Ang saya dun pre ah.
Ha?
Ang saya.
Oo. Ano yun eh, shortcut yun eh.
Oo.
Wala sa Google Map.
Wala. Budol map yan, gagi.
Eh, blanco siya.
Oo. Nadaanan lang ng tao yan, hindi nadadaanan ng mapa yan.
Ba't ang tigas?
Ah, nag-lock? RD mo? Nag-lock? Yes, pre. <laughs> Naka-video ka pre. Daming river crossing ah.
Ayun,
Ayo, pre. Ano naramdaman mo?
ayaw mag-tuwid.
Ha? Oo, papuntang San Isidro sa kabila. Hindi, titignan ko rin tong kalsadang to, pre.
Pero napalayo tayo.
Pre, sabi ko ito pala yung tulay na tagos noon. Oo.
Napalayo tayo. Kasi shortcut kasi yun.
Pero ito, titignan ko sa mapa, sa ano, sa video, saan kaya tagos ito?
Shortcut na ano.
Ito pala ito yung tulay sa may kaliwa.
Shortcut na ano yun, shortcut na pinahirap.
Oo, pero maganda naman.
<laughs>
<laughs> Ito kasi common na rito eh, no?
Oo, yan dyan talaga, daan talaga mga siklista yun.
Okay, din na kami sa may ano.
Yung mga ano talaga eh. Hindi talaga maano yan.
Masaya naman eh.
Pinasaya, doon pinasaya yung route. <laughs>
<laughs> Di ba, ang ngiti.
Eto, hindi ko pa napuntahan yan dyan eh.
Diyan.
Oo.
Okay, din na kami sa papuntang Jeeper.
Hindi ko napuntahan yan dyan.
Masaya.